Hi guys, paano nga ba tayo makakabit ng speakers sa ating amplifiers? So meron tayong dalawang speakers na 600 watts na parehas po siyang 4 ohms. So dito tayo magkakabit sa taas. Ayan. Yung taas ng speakers na yan. Kakabit tayo dyan ng dalawang speaker wires. So kabit natin positive. Then yung isa ay negative. Ayan guys. Ayan. So parehas taas lang tayo makakabit kasi ang speakers natin ay 4 ohms. So dalawang 4 ohms equals to 8 ohms. Kasi yung taas na yan ay 8 ohms po yan. Hindi tayo pwedeng magkabit ng tag-isa sa baba taas kasi sablay tayo sa impedance. Okay? So, ayan guys. Ang amplifier rin natin ay kwan. Yung amplifier na yan ay Kevlar po na 800 watts per channel. So, match po yung speakers natin na 600 watts bawat isa. Ayan. Kasi ang total niya ng dalawang yan ay 16 ohms pag pinagsama mo yung apat na speaker terminals niyan. Kaya dyan lang tayo sa taas. So ngayon, kabit natin tong mga connectors ng equalizer. Gamitan natin to ng equalizer ngayon. Gamitin natin yung luma nating equalizer. Ayan. Bale, yung output niya guys ng amplifier ay kakabit natin yan sa input ng equalizer. Tapos ito namang input ay ikakabit natin sa output ng equalizer. So ayan guys, oh. Yung sa left side makikita mo dyan yung N1. N1, N1, N2, N2. So gamitin natin yung N1, N1 parehas. Tapos ito sa output na sa right side, A and B, doon natin ikabit yung galing sa input. Okay? So sound check tayo guys. Ayan, power on tayo. Para